Hindi niyo sa dalawa.
Diri ibod an itsura mo?
Pagpaimod mo man, taas baba mo. Yan, luway-luway lang, ha?
Uy, ayaw sa kumaigo ako sa cellphone. Balik ko na ako.
So, ganyan lang guys yung pagbabalat ng niyog, napaka-easy lang naman. Ganyan lang. Nakikita niyo naman, di ba? Easy, easy lang naman pag marunong ka na. Madali lang naman matutunan yan. Ganyan lang, tutusukin mo lang, oh. Tapos yan, babalatan mo. Tapos yan, hila konti, tapos sabay kuha, tapos tapon. Ayan.
Himo. Oh! Yanis! Yanis! Dako. Dako-dako ang buhok
Yan mga lods, mag-ano na tayo, babalat ng nyug. So, tingnan, gusto ko lang pakita sa inyo kung paano magbalat ng nyug. So, tingnan nyo guys. So, ganito ang starting niya. Ito yung pangbalat.
Magana ako. Lang na. Kaya,
So yan yung babalatan ko, ganyang kadami yan, oh. Pa 2,000 yata yan. O mahigit. Ito naman yung aking pagbabalatan. Kita nyo na guys, yung may kahoy. Nilagay ko kanina. Kinabit ko pa lang yan kanina. Pero di ko na binidyo.
So yan yung babalatan nating nyog.
Okay. So yan yung aking mga anak, naglalaro. Kasama na rin sa paglalaro. Sabi ko, i-ano-ano yung nyog para malapit na lang sa akin at babalatan ko. Hindi naman pinagtatrabaho, hindi. Ano lang, parang laro lang nila. Hindi ko naman sila inoobliga. At saka yan yung liwil ko. Nagbibiak na oh. Ayan oh. Ang cute niyang anak ko eh. Ang cute-cute niya eh. Si Liwil. At ito naman yung may bahay ko na walang bahay. Ayan oh. Sabi ko tapos na siya magsaing, kung pwede biyak-biyakin niya na yung nyog. Ayan, binibiyak-biyak niya na. Para sabi ko, bawas-bawasan na yung trabaho para maisalang na at magatungan na mamayang hapon. Oras ngayon ay alas 9, ayan oh. Sabi ko habang nagpapahinga, di bawas-bawasan niya na, matulungan din ako sa trabaho kasi di na rin kami nagbayad ng tao kasi baka wala nang matira eh. Kasi kung magbabayad pa. Kasi yung paghahakot nito, nagbayad na akong 3 araw sa tao. Tsaka yung sa pamimit. So wala nang matitira kung puro na lang pagbabayad ng tao.
Masabag ko! Bawal pwede yan.
Baka wala nang matira na pangbiling pagkain. So ganyan lang talaga ang buhay dito sa bundok. Ganyan lang na. Laro-laro lang pero nabubuhay ka naman dito. So ayan guys, oh. Yan yung aking asawa, si Matit.
So yun yung asawa ko, si Matit yung pangalan niya. At ang tunay niyang pangalan ay Leah. Siya si Leah. Leah Bulambao. Nagkakilala kami sa Maynila. Saka dito na kami namuhay sa probinsya. Nung yung binubuntis yung panganay, umuwi kami dito. Okay naman yung pamumuhay dito, easy lang naman eh. Di ka naman magugutom basta masipag ka lang. Yan nga, biyak ng biyak, di marunong eh. Kung saan saan lang pinagtataga yung nyug eh. Yeah. Tinuruan ko nga kung paano magbiyak eh. Yan naman yung aking ano, level, panay laro, ayan oh. Panay laro. Kinuha na ko nga siya ng ano, lagayan. Kung saan saan niya lang pinagbibiyak yung nyug eh. So ayan, ay pag ano na. Ayan. Saan saan yung pinagtataga yung nyug eh. So yan, tinuruan ko na ako sa tatlong mata na yan, sa gitna yung guhit, yan yung ganyan, yan yung binibiyak yung nyug. Para pag ano, pag tinaga mo siya, so mabibiyak talaga ng diretso. Kasi pag di mo yan tinaga, di yan mabibiyak ng diretso.